Marcos Bangag, resign!
Welcome to the show.
Alright, at uh, nandito naman po tayo muli at uh, meron naman po tayong uh, reaction tungkol po sa nangyari sa Rockwell uh, Mall. At uh, alam niyo naman po sinong ating pag-uusapan ngayon ay ito, ito pong uh, ating uh, kagalang-galang na Attorney Guanzon, no? Pero bago po tayo mag-umpisa ay gusto ko munang batiin ng Merry Christmas sa inyo lahat, no? Mga Pilipino, no? At uh, sana po ay uh, I don't know, how are you gonna say that? Pagkasyahin natin ng uh, five hundred? Oh, at uh, kasi alam mo, lagi ko iniisip po eh, no? Pagkatapos sabihin ng isang sekretary ni Bangag sa D T I ay uh, mukhang bangag din, ay mukhang uh, talagang uh, masasabi natin na parang bahala na kayo sa five hundred pesos. And come to think of it, ha, at uh, nagpakita pa siya ng, uh, sa Facebook o sa social media kung saan siya ay nagpunta sa isang tindahan at ipinakita niya na kung ano raw ba ang mabibili ng five hundred pesos para sa Noche Buena.
Why?
Wala lang akong picture dito eh, pero nakita ko po ito sa Facebook at uh, sabi ko talagang may gapak talaga sa ulo tong uh, Secretary Roque na to ng D T I dahil uh, akalain mong pinakita niya yon. Eh paano nga kung halimbawa hindi niya kasi na-anticipate na ang ibang pamilya marami. Diba? Pagdating sa pamilya, merong meron talagang mga mga pito sila, walo, no, lima, diba? Minimum siguro tatlo o pagka ano, isa. Pero kahit pa yung isa lang yung anak mo sa pamilya mo at yun ang bibilin mong mga Noche Buena, parang ang layo eh, 'di ba? Kasi unang-una parang pinalalabas mo ng D T I na to na parang yan na lang, yan na lang ano niyo, 'di ba? Anyway, saka po natin pag-usapan yun, naisingit ko lang po dahil tayo po mga Pilipino ay naalala ko lang po ngayong Pasko. Kaya sana po mga Pilipino, kahit po na tayo ay medyo bitin, mairaos natin ang Pasko at ang importante po ay magsama-sama tayo mga pamilya. Okay? Yun lang po ang importante. Alright. Okay? At syempre po, no, since pamilya rin naman ay overseas family workers. Oh, kita mo naman naman ito. May bago naman tayo, O-, O F W, Overseas Family Workers. Ah, putya, kala mo yan, ha? So anyway, ah, kayo mga O F Ws, no? At uh, again, at uh, gusto ko po sabihin sa inyo, Merry Christmas din po sa inyo. At uh, sana po sa darating na Pasko, kayo mga magkakasama dyan, mga Pilipino, no? Kayo ang magpaplano, magno-Noche Buena, ingat-ingat. Lalo na po yung ating uh, mga may edad na diyan, no? Ingat sa baboy o sa kung ano naman nakaka-high blood. At baka mamaya ay uh, iba ang regalo ang ibigay nyo sa ating uh, pamilya sa Pilipinas, no? Kaya ingat po kayo, drink water with lemon kung pwede. At uh, syempre po, i-treat nyo ang sarili nyo, no?
Starbucks. Talagang promotion, ano? Okay? <laughs> Anyway, ingat po kayo. Merry Christmas. At again, sa tip ko sa inyo, sa padala nyo, mag-iingat po kayo. I-research nyo mabuti. Okay? Already. Okay! No, bago natin ituloy ang ating pag-uusapan, ay gusto ko po nang i-announce sa inyo na ang aking pong bagong channel ay uh, malapit na rin po, no? At ito po ay PinoyLENS. Yan. Ano nga ba pinagkaiba nito sa aking uh, Pinoy Adobo Reaction? Although pareho silang Pinoy, di ba? At uh, ito pong uh, PinoyLENS ay ito ay perception ko lamang po, no? Uh, kasi may, parang mas gusto ko minsan ay uh, pag-usapan na lang natin kung ano yung dapat pag-usapan. Maybe kung sino man ang tao nag-post ng offensive o defensive or kung ano mang issue, basta pagdating ay usap-usap lang, walang mga halo mga video or something. Kasi dito po sa Pinoy Adobo ay uh, nagsasama ako ng video para mag-react naman tayo sa ginagawa nila sa video. Especially, syempre, may mga images din ako pinapakita sa inyo para mag-react din. But dito po sa Pinoy uh, Lens, my perception is uh, parang ganito eh, nag-uusap din tayo and then we talk about something, let's say A B C, and then pag-usapan natin ano ba sabi ni A B C, blah, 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 blah. Ganun lang po yun. Uh, almost the same thing, but uh, mas ano yata, mas ano yung PinoyLENS, parang nagsasabi lang ako ng kung ano man ang pwede ko sabihin sa uh, sa isang topic. Okay? Unlike this one, meron tayong mga iba-ibang klase mga clip, mga tools na pwedeng gamitin. Okay? So again, kung ano, kung malaki tiwala nyo sa akin, alam ko naman ang aking pong channel na Pinoy Adobo ay hindi pa naman po ganun kalaki, but at least may mga sumusuporta na po sa atin. Salamat po sa inyo. At uh, gusto ko sana paniwala, uh, magpasalamat po sa inyo na thank you, no? Thank you sa ating uh, mga subscriber na hindi nawawala hanggang ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyo. At siyempre, uh, subscribe kayo. Gusto ko mag-comment, no? At uh, yung mga nag-comment sa last video ko at uh, tayo po ay magre-react doon. In that way ay para mapakinggan nyo naman po. Okay? At hindi ko lang po naihanda ngayon mga nag-comment sa akin. Pasensya na po at uh, medyo alanganin dahil ito po ay after my unang content, sinunod ko na agad to. Okay? Alrighty. At uh, ang ating po pag-uusapan ngayon, katulad ng sinabi ko sa inyo, ay itong si Attorney uh, Bing o Attorney Guanzon. Yan po, palakpakan po natin siya. Attorney Guanzon! Kamusta po kayo? At uh, sana po ay kayo okay na, no? At uh, kayo po na po nagsabi sa social media na kayo ay medyo high blood sa nangyari po sa inyo sa Rockwell Mall, no? At uh, nung pinanood ko po ang video nitong uh, si Attorney ay uh, meron kasi nagpadala na na bigla na lang pinakikita na nanggugulo na si Attorney Guanzon. Kaya nung una-una ko nakita, I think sa page two ni Cathy Binag eh. And um, nung tinignan ko to, siyempre ako kasi gusto ko malaman bakit. Bakit nagwala si Attorney Guanzon o bakit galit na galit? Kasi sa video na pinakita ng hayop na yon, yung, yung nagpadala ng gagong yun, palibhasa siguro kontra siya kay Attorney Guanzon or ito raw yung tipong mga dilawan na naiinis kay, kay Attorney Guanzon dahil masyadong matino.
Diba? So, ito yung mga utak biya, ika nga. Ang akin kasi ay, ah, yung pinakitang video doon sa una nakita na parang yung nagwawala agad si Attorney Guanzon, hindi man lang nila binigyan ng meaning. Ang banat agad ng mga nagko-comment tuloy ay sinasabi na, ah, ganyan pala ugali niyan, nakakahiya, nakakahiya. Parang, parang mga ganun yung mga comment. So sabi ko, bakit? Hindi naman pwede magwala si Attorney Guanzon na ganun-ganun na lang kung walang dahilan. Eh kung wala talagang dahilan, eh, may, there's something wrong with Attorney Guanzon. No? Pero alam naman natin na nung una ay tayo kumukontra dyan kay Attorney Guanzon dahil nga po tayo po noon ay nasa unit team kung saan nabudol din po tayo. At uh, pati pong ating uh, Vice President Sara ay nabudol. Pero ngayon, na-realize ko na totoo naman ang sinabi ng ating uh, Attorney Guanzon. Kaya ako naman, uh, ako'y nag-apo-, nag-apologize na ako sa kanya at sinabi ko na pasensya na kayo dahil una-una kasi nga siya ay pinklawan, di ba? Eh alam mo naman na medyo allergic tayo sa pinklawan at dilawan, di ba? Uh, kaya nasabi ko rin sa kanya yon sa message na pasensya na kayo kasi pinklawan kayo, ano ba na malay ko? Kaya alam ko naman kasi pagdating sa mga pinklawan ay laging ganito.
Oh, dagat.
Okay? Anyway, at uh, gusto ko mag-react sa kanya, sa kanyang ginawa at uh, I'm not trying to support or uh, protect Attorney Guanzon here, pero para sa akin, hindi tama yung unang video. Kaya hinahanap ko yung mga video na maaaring pwede mag-explain sa atin. Eh ngayon, nag-gets ko na. At uh, sa tutusin, ang sarap batukan ng kaaway niya. O, kaya pasensya na kayo sa sinabi ko pero mali eh. Anyway, ito po, panoorin po natin ang kanyang uh, video muna. At uh, bago natin mala- masabi na siya ay trending ngayon, no, ng mga mga buwisit. Anyway, here we go.
No, detaining ka. I want you to apologize to me. Here.
So, so doon nila nakita yung sinasabi na sampalin kita. Di ba? Yung nagmumura si Attorney Guanzon, yung parang in, in, hindi ko lang kung dinuduro-duro niya kasi masyado magulo yung video, but at, at least ito, nakikita nyo ang liwanag. At iyan pala nakaitim na yan, buwaka ng inang yan, ay uh, yan pala yung parang nagpagalit kay Attorney Guanzon, which is may message naman si Attorney at uh, nagpakita rin naman siya ng kanyang side. Pero ito kasi parang cut na eh. Kaya ang hirap sa atin, no? Hindi, hindi natin naumpisahan o hindi muna natin inalam kung bakit. Ang banat agad ng mga nagko-comment sa Facebook, ah, masama pala yan sa Attorney, may gapak, ganyan, ganyan. Eh, you know. Ganun, ito yung mga tipong tao, mga bobo. Di ba? Mga nakikisakay lang sa trending, hindi muna inaalam kung bakit nagwawala si Attorney Guanzon, di ba? Kaya nga sabi ko kanina, kung talaga nagwawala siya, dahil nagwala lang siya, eh talaga may gapak nga si Attorney Guanzon. Pero hindi eh, may dahilan kung bakit siya nagwala. At kahit sino, kahit ako mismo, magagalit sa ginawa ng hayop na incheck na yan. Okay? Anyway, ito po, tuloy lang natin.
If you are sick, madam, if you are sick, you don't go out to the mall. Why are you here when you are sick? Who is this man? This your husband? Why did you so stupid? Ignoramos! Mga pobre! Putang ina mo!
See?
Hindi ka
<laughs> Doon pa lang sa mata pobre, nadali mo, di ba? Okay?
Naka-Rolex! Gucci! Ako ba pinili mo? No, I want your name! Get his name! Get his name! I want Wala pong mag-video po, wala pong mag-video.
Yun. Doon nakita mo, no? At uh, yun na nag-trending ngayon sa social media kung saan nagwawala si Attorney Guanzon with, without any explanation why. Yan ang problema sa atin. Kaya kayo mga viewers natin na naniniwala dito sa channel na to, ay alamin nyo mabuti. Huwag yung, ang dami talaga nag-comment eh, na parang si Attorney Guanzon may gapak, yan na nga napapala, D D S kasi yan, mga D D S. Pati D D S dinadamay eh. Eh samantalang mismo si Attorney Guanzon, eh hindi naman D D S yan. Pero nakikita ko sa comment na, ah, D D S ka kasi, ganyan, ya, ya, yan ang ugali ng mga D D S. Mga... Eh sabi ko, what the heck? Ba't nadamay ang D D S na naman dito? Pati pala siya, Pinklawan mismo, D D S pa rin pagkamali. So, syempre, inalam ko, bakit? Bakit nagkaganon si attorney? Ano nangyari? Kasi nga, sabi ko nga, ako ay <clears throat> followers ako ni Attorney Guanzon. So, gusto ko malaman, syempre, yung pina-follow ko, gusto ko malaman bakit siya gano'n. Eh, <clears throat> pagka alam naman natin na mali si attorney dito at hindi na tama yung, yung ginagawa niya, eh, ako mismo mag-u-unfollow sa kanya, katulad ng ginawa ko kay Banyot.
Guanzon says the argument started when the man allegedly told her to leave after
Di ba? Katulad ng ginawa ko sa kay, uh, sino ba yung isa pa? <coughs> Si Raffy Tulfo. Oh. So, gano'n lang yun eh. Follow and follow. Kaya nga inimbentong follow and follow eh, para may option ka eh. Di ba? Hindi porket na, na kahit mali, nandun ka pa rin. Eh, syempre, pagka sumusunod ka sa isang mali, eh, mali-mali na yung gagawin mo. And then at the same time also, kung meron ka talagang gustong-gustong o ina-admire na tao, ako, katulad ko, ina-admire ko ang Duterte, si Sara Duterte. Eh, pagka nakita ko may mali siyang ginagawa sa Pilipino, ha? Pero sa personal niyang bagay, wala akong pakialam doon. Kung halimbawa, sinasapak niya yung asawa niya, o yung pinapalo niya ang anak niya, o basta nasa katwiran, eh, wala akong pakialam doon. Pero kung, kung pagdating sa mga Pilipino at alam kong agrabyado Pilipino sa ginagawa ng isang Inday, eh, syempre sabi ko, ba, hindi na tama yan. Pero alam ko naman na hindi ganyan ang ating Inday Duterte. Okay? Example lang, bago magul-, magalit kayo mga D D S, ha. Okay? Anyway, uh, yun naman, at uh, sabi nga, na nagalit nga siya. Kaya ito, naging news naman si, si Attorney Guanzon, no? Kung saan ang bilyonaryo ay naglabas. And the thing with the bilyonaryo is parang nakikita ko, parang sa akin, ha? Baka mamaya mali rin ako, i- i-comment nyo sa akin dito sa aking uh, inbox, dito sa comment section, na kung mali bang aking reaction. Dahil parang lumalabas na talagang si Attorney Guanzon ay uh, parang masama or something. Pero sinabi rin naman ng, ng bilyonaryo na dahil dun daw sa tao na may sinabing hindi maganda. Okay? Panoorin natin.
Guanzon says the argument started when the man allegedly told her to leave after she coughed, prompting her to raise her voice and hurl insults, even mocking him for not wearing luxury brands while acting, in her words, superior.
Ayan. Yun.
She added that the man's wife apologized, but the man refused, leading her to file a complaint before the Makati police, where she claims the couple walked out as they were about to be read their rights. Online, netizens have been sharing and debating the incident, with some calling Guanzon's behavior uncalled for and urging accountability.
The couple involved has yet to issue any public statement.
Ay ngayon, yung mga netizen nga na sinasabi nila na dahil nga raw si Attorney Guanzon ay, ah, may tama sa ulo or something, di ba? Or masama ugali, yan pala ugali niya, D D S nga, no? Hindi kasi nila nakita. Alam mo, kahit sino eh, sa nangyaring ginawa kay Attorney, na, na-feel niya na parang mababa yung tingin sa kanila ng Intsik, yung lalaki daw. Kahit sino magre-react, kahit tayo mismo, gawin sa atin ng kabi ibang tao, kahit Intsik ka o, o Vietnamese ka o Amerikano ka o kung sino ka man, at ginawa mo rin sa akin yon, eh iba. Di ba? Mali yun. Huwag kang magmamata pobre. Alam mo, ganito lang yan eh. Ang sabi kasi dito ni Attorney Guanzon, dahil daw napaubo siya, pinagsabihan daw siya na umalis ka rito sa mall dahil inuubo ka. In the first place, you don't have the rights to do that. Kasi offensive yung ginawa ng tao. Kahit sino. Again, kung tayo rin ang ginawa sa atin yun, eh, syempre magsasalita rin ako. Siguro si Attorney Guanzon, kaya lang siya nagkaganyan is hindi siya offended eh. Parang nakakainsulto ka eh. No? Kung, kung parang lumalabas, pinapalayas mo ko, hindi naman sa iyo lugar, hindi naman kita boss. Hindi mo ako pinalalamon. Parang ganun eh. Yun ang naramdaman ni Attorney Guanzon. And we don't know, baka mamaya nagsalita rin yung lalaki pa after that he said that. O after that, Attorney Guanzon say, say that or said that. And then nauwi na nga sa mga sigawan at nag-react na si Attorney Guanzon, baka nagalit na. Kaya ma-, hindi natin pwedeng sabihin na si Attorney Guanzon lang. But the thing, the good thing here is, nag-file siya ng report. Alam niyo mga pards, kung sakali man si Attorney Guanzon, no, again, hindi ko kinakampihan yan, ang mali at nahihiya siya o ayaw malaman niya na siya ay mali, hindi magpa-file yan sa pulis. Dahil public ang pulis eh. Pwede ka kumuha ng kopya. Pwede ka magtanong siguro ano nangyari. Lalo na yung mga reporter like Bilyonaryo. Di ba? Yung mga Abante. Yan. Kung sino man journalist pwede. O, di malalaman na si Attorney Guanzon ang problema. Pero nag-file si Attorney Guanzon. And I don't know kung ano ginawa ng mag-asawa. But anyway, um, ito yung message niya. No, kaya binasa ko to. Ang sabi niya, na high blood ako kanina. O, yan yung nangyari. Ang taas, medics had to assist me in Rockwell Mall. Sabihan ba naman ako ng Chinese na umalis sa Rockwell Mall because I am contagious after I cough? Once due to an itchy throat, he said, you are coughing, you should not be in the mall. First of all, no, kung sino ka mang inayupak ka, hindi mo pwede sabihin yun. Kung may problema ka sa ganyan, lumayo ka. Yun lang naman kasimple yun eh. Eh, ang problema, sinabihan mo yung tao, syempre ma-offend yun. Unang-una, alam niya, hindi naman siguro siya may sakit. Sabi niya nga, itchy nga yung kanyang throat. Eh, kahit naman sino eh. Di ba? And the, and the first place is public naman yan. Ngayon, kung alam mong nababother ka sa nangyayaring yan, pwede mo naman sabihin sa gwardiya na, hey, uh, may umuubo doon, pwede pagsabihan mo kasi baka mamaya may sakit siya. Or, or siguro if you are in, hindi ka matopobreng hinayupak ka, no? Pwede mo sabihin, hi, uh, do you need help? Uh, are you okay? Di ba? Di ba ganun yung magandang tanong mo sa tao para hindi ka makaka-offend? Di ba? Pero babanatan mo ba naman na you should leave? Eh, sino ka ba talaga? Ikaw ba may-ari ng lugar? Sa'yo ba yan? Pare-pareho lang kayo nasa mall. Nagpapalamig din kayo, di ba? O, o kung namili ka man, o eh, so what?
'Di ba? May nakalagay pa sa Constitution na pag umubo, bawal, article whatever, umuwi ka na, 'di ba? Yun lang yan eh. Alam ko wala nang Constitution sa Pilipinas dahil ang bangag Marcos ay hindi na sinusunod ng law, pero sa mga ganyan dapat pag-usapan. O, tuloy natin. Ang puta. Hindi ako nagsabi niyo, si attorney. <laughs> Ah, uh, siya nga hindi taga Makati, ako pa palalayasin niya. I told him, if you are sick or afraid to get sick, you should not be in the mall. Oo nga naman. Kung takot ka, kung paranoid ka sa mga inuubo, dahil I guess, baka akala mo meron kang merong COVID. Diba? Yan naman ang nana, yan, dyan tayo paranoid ngayon pag inuubo. You have no right to tell me to leave. Tama. I demanded an apology but he refused. Yun naman pala eh. He refused and instead look at me head to toe, hijo de puta. Ikaw na nga may kasalanan, intsik ka. Ikaw pang titingin ng head to toe. Eh, mata pobre ka talagang hinayupak ka, di ba? O, mali yan. Di ba? Kung makautos parang amo ko siya. Mata pobre, hindi naman mayaman. Sinabihan ako, can't you afford to buy a mask? Oh. Sinagawan ko, you don't even wear a Rolex or Gucci. Mata pobre, pangalan niya ay Chong. Yan, yan, yan yung dati kong channel, ah. Nag-file ako ng complaint sa Makati Central Police Station. Yan, ah. Ang asawa niya nag-apologize pero siya hindi. Dinilatan pa ako. Dinilatan. Nang babasahan na sila ng Miranda Right ng police investigator, tumakas! Tinakas ng lawyer nila. Mga attorney, gagawin niyo ba iyon? Itakas sa kliyente niyo? Hindi ba that is against our code of conduct as lawyer? Mananagot ka rin kagaya ni Martin Luther King. Martin Luther pala. Okay. Meron mo pati si Martin Luther, si Romualdez nadamay ba? But it's okay, ganun talaga. Yung mga, parang yung mga, mga, ano yan, yung mga Makabayan Bloc. Puro Sara Duterte at saka si Castro. Okay. But anyway, ang atin lang po rito nga uh, masasabi ay hindi dapat ganun dahil nga in the first place, that's a public. And the second, dapat yung hayop na intsik na yan, kung matapobre ka naman, kasi ako, ako rin mismo ay galit sa matapobre, ay kung matino siya, dapat nagsalita na siya sa mga staff do sa mall na may inubo rito, baka ganito, ganyan. Or ikaw na mismo ang nagsabi na, do you need help? Do you need anything? You know, as a respect. Una-una, may edad na si Attorney Guanzon. Di ba? Alright. Kaya ito, at, uh, si Attorney naman ay sumagot at meron siyang uh, sinabi. Here we go.
Good morning.
Good morning!
Thank you sa mga nag-alala sa akin. At uh, <clears throat> nag-video lang ako ngayon, kahit short lang ito, just to assure you that I'm okay. Uh, mataas ang blood pressure ko kagabi, pero it stabilized naman.
Tako!
And uh, alam nyo naman ako, hindi naman ako nagagalit kung hindi talagang sukdulan yung injustice or mali, di ba? Eh, si B B M nga, di ba? Tumayo ako doon sa cathedral at talagang nag-speech ako doon na halos walang pahinga na.
Banat talaga. Eh ito, hindi naman pwedeng palampasin yun pag eh, inaalipusta ka na. Dinidefend ko nga yung ibang tao eh, pag ginaganon sila, sarili ko pa kaya. Sabihan ba naman niya ako sa Rockwell Mall na you're coughing. You should leave the mall. You should stay at home. Ha? <laughs> Doon yun nagsimula. Saka ang dami kong kilala doon sa Rockwell Mall. Na nakapaligid doon yung mga residents doon. Kilala ko yan sila. Kilala nila ako. Isa pa nga, sinabi pa siya sa akin nung pinuntahan ko siya, I'm sorry sir for the commotion. Sabi nga niya, Miss Guanzon. Hmm. Gumanon pa nga eh. Ibig sabihin, napahiya talaga ako doon sa ginawa ng taong yun. Sabihan ka ba naman, don't you have money to buy a mask? <laughs> Bawal pala sa kanya kahit umubo ka lang minsan. Kahit nasa public place ka, Rockwell Mall ka. Aba, yung mga tao doon, they're very courteous, ha? We say hello to each other, you know, familiar faces. Obviously, hindi siya taga doon. Later we found out na hindi talaga sila taga doon. Kasi nung nasa police station na sila, syempre may mga I D na sila. Nagreklamo po talaga ako sa police, sa police and filed the case for unjust vexation and grave oral defamation last night. Kahit gabing-gabi na, I wasn't feeling well and I'm tired and I had I had no dinner. <laughs> So I ate one mushroom pie and a glass of uh, a bottle of water. But I'm okay now. I want to uh, just to let you know that uh, I'm okay. I'm just resting today. Ako tomorrow out of town pa ako to give a speech to um, the Philippine Institute of Public of Certified Public Accountants. And um, please watch my um, video uh, in P G M N, Peanut Gallery Media Network.
Oo nga pala, nasa uh, Peanut Gallery na si Attorney Guanzon. Panoorin niyo po yan at uh, marami kayong makikita at matututunan. Okay, anyway, pinopromote lang naman ang kanyang mga upcoming events at uh, ang akin lang pong conclusion dito is uh, huwag kayong matapobre at uh, huwag kayong mayabang. At uh, hindi lahat ng tao, hindi porket mas angat kayo o feeling nyo angat kayo, ay huwag nyo gagawin nyo sa kapwa nyo Pilipino. Yan lang ang aking pong advice sa inyo, no? At uh, kung may mga ganyan ay, uh, yeah, uh, pwede nyo naman sabihin na, are you okay? Or do you need help? Do you need water? Diba? Eh, yun lang naman yun eh. Uh, sabi ko nga, diba, senior na si Attorney Guanzon at uh, yung incheck na lalaki, mukhang may kayabangan nga. <laughs> Eh, mabuti hindi pa lalaki napatulan niya. Kung hindi, baka, ano yan, uh, I don't know. Baka mamaya gawing hopya rin.
But anyway, ganun talaga. At, ah, yun po, ah, nakita nyo ang mga side by side, no, from the issues, sa mga nangyari, tung hanggang sa explanation ni Attorney Guanzon. At sana po, no, kayo mga netizen dyan ay, ah, isipin nyo mabuti at, ah, wag naman natin na agad na husgahan ang isang bagay na hindi tayo sigurado kung ano talaga nag-umpisa. Okay? Alrighty, at, ah, sige po, hanggang dito na lang po ulit at, ah, maraming maraming salamat. And again, no, please, subscribe kayo, comment. Importante yan. Dahil sa susunod, babasahin ko na yung magko-comment. Like and share na rin po natin. At syempre po, i-press nyo yung notification bell. In that way, alam nyo. And, um, baka this coming, uh, Christmas, uh, I will announce to you guys na tungkol po sa, kung natatandaan nyo po, lalo yung mga sumusubaybay sa atin na since naka isang libo na po ako plus, ang aking pong subscriber ay ako po ay baka o mamigay ng, uh, ayuda, no, this coming Christmas. At, uh, bibigyan na lang namin kayo ng instruction kung kayo po ay nanonood. Kung walang sumali, then akin na lang po yung pera, no? Okay? Alrighty, hanggang dito lang po at sana po natutunan nyo na ang nangyaring ito at may nakita kayong aral. Again, sabi nga ni Attorney Marcoleta at Senator Marcoleta, ang talagang tigasin ng Senado at totoong tao at marunong sa batas, hopya lang muna, magtiyaga tayo. At pag tayo naka-extra-extra natin, saka tayo magdagdag kung ano man ang gusto natin nagdagdag. At sabi naman ni, uh, President Sara Duterte, mahalin po natin ang Pilipinas at, uh, God bless po sa inyo and I will see you again. Thank you and shukran.